Ito lang paraan ta. Tawag niya ito.
Sisay?
Ika.
Ano, nakapaninda.
Ika nga nang maano sako.
Kaputan mo siya.
Baka nerbiyoso akong maray.
Ano kamag-anak mo, dai ko bilis ko.
Ibo.
Hindi siya maglaog sa imo, isip mo ito na. Mayo mo, pag mayo naglaog, di mayo.
Kapikit. Mainit, makulog, mayo. Mayo? Ha?
Mayo.
Oh.
Mayo.
Mayo?
Baka ko yan.
Igwa, mayo?
Mayo.
Mainit?
Mayo.
Mayo? Oh. Igwa, mayo?
Mayo.
Mayo talaga?
Mayo talaga.
Ha?
Mayo.
Oh.
Mayo.
Oh. Elemento. Ha?
Mayo, mainit, mayo.
Nagkukulog?
Mayo.
Talaga? Oh.
Mayo.
Ah, talaga?
Mayo talaga.
Baka dinalaw sa imo. Kaya, kaya mo yan, Minda.
Dai man nagayo ang kulog na, kuya.
Baka yan sa imo, pasma lang yan. Hilot lang garo.
Sige. Oh.
Kulog.
Makulog. Natin lang makulog. Mainit.
Makulog lang.
Kapot lang ano.
Ano po pangaran? Ano pangaran niyo, nanay?
Luzviminda.
Sabi
Luzviminda. Laya.
Di, ano. Ano ba, sandali. Pwede mo isurat.
Ay, isusurat na.
Pangaran, tapos middle initial, tapos apelyido.
Suratan, Ate Eden.
Ano, tiya?
Kita, kita.
Yan kaya dawa yaon po kamo sa harayong lugar. Halimbawa, igwa kigding kamag-anak na ano, pwede maabot po itong yaon sa harayo. Nabubulong.
Ay, gagamiton ta na, Minda, ang ano mo.
Laya. Laya ta. Laya man baga ako.
Dai, Satori, pero ang middle initial mo, Laya ka, ta kan daraga ka pa, ito na gamiton mo, Luzviminda. Laya.
Laya, ito yung middle initial.
Oo. Ano ang Satori mo, Minda? S?
Oo. Zero.
Satori.
Double R.
Dos, double R.
Satori.
Luzviminda Satori.
Luzviminda?
Luzviminda.
Luzviminda. Laya.
Luzviminda.
Yun na nga, Luzviminda.
Satumi?
Satori.
Ah, Satori.
Double R daa.
Luzviminda.
Satori. Laya Satori.
Di ba? Kapit po, kapit.
Pikit. Mainit. Ha?
Mayo, makulog lang.
Oh.
Kulog.
Iga. Kapit lang po, Nanay, ha. Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ama, patuloy po namin sa iyo inaanyayahan sa dito, Ama. Manguna ka sa aming gamutan. Hinihiling po namin sa iyo ang banal na presensya, Ama. At hinihiling po namin sa iyo, Panginoon, ang kagalingan, kaginhawahan sa aming kapatid dito, na humingi po sa iyo, Panginoon, ng kagalingan. Sa iyo po muli, Ama, ang kapurihan, kadakilaan. <clears throat> Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Kung sino man ang nagbibigay pasakit kay Luzviminda Laya Satori. Mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos, Diyos ng lahat, Diyos ng kinakatakutan sa impyerno. Amatam, limotami, kontra bistam. Pasok sa katawan niya kanya din. Puh! Sige, baklas, baklas. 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 Alimatam. Puh! Sige, baklas, baklas. Tatanggalin lahat, ha. Sige, sa ano niya, sa hita. Sige, baklas, baklas. Mula ulo pababa. Sige, baklas. Huwag titigilan, ha. Sige, baklas, baklas. Sige, tatanggalin lahat. Lahat tatanggalin. Sige, sige. Mula ulo hanggang paa. Wasak ang kabal mo sa ngalan ni Yahweh. Sige, tatanggalin lahat, ha. Tatanggalin lahat. Pwede makausap. Ha? Pwede makausap. Tao, elemento?
Tao.
Tao. Taga saan?
Taga-Gibok.
Taga saan?
Gabok.
Saan?
Gabok.
Gabok, duman niya sa may sainda, sa itaas kan dam.
Oo. Oo.
Anong dahilan? Inggit, galit?
Galit.
Galit.
Galit ka, ah.
Ikaw.
Matanda, bata? Ah.
Matanda na.
Babae, lalaki?
Babae.
Ilan anak niyo? Ilan anak niyo? Ilan? Sagot! Boo! Tatanggalin lahat, ha?
Oo.
Tatanggalin lahat ng lagay niya, ha? Di kayo nagtatanda. Di ba masama ang gumagawa ng masama sa kapwa? Ha? Titigilan niyo yan, ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Ilan na ang may napatay ka na?
Wala pa.
Wala pa. Ano mo to? Pasyente ka?
Kapatid.
Titigilan mo to, ha? Ha? Maawa ka sa kapatid mo.
Dai pwedeng ihapot ang pangalan.
Ilan kayo gumagawa dyan?
Isa.
Isa, dalawa?
Isa.
Isa. Babae ka, babae?
Oo.
Angkop yan.
Sige, tatanggalin na. Ha? Papagalingin mo to. Ha? Sagot!
Oo.
Puh! Papagalingin na.
Oo.
O, sige. Wag mo na babalikan yan.
Oo.
Ha? Pahirapan yung tingnos to pag binalikan mo yan. Ha?
Oo.
O. Ulmatam. Boom! Sige.
Pagagalingin mo ito ha.
Oo.
O, sige. Anong gamit mo? Kandila, manika?
Manika ko.
Manika. Parehas kayo. Surrender mo gamit mo sa akin ha.
Oo.
Ha?
Oo.
Mahalin mo sarili mo ha.
Oo.
Ha?
Oo.
Mahalin mo. Napakasarap pumunta ng langit. Gusto mo? Ha?
Oo.
Gusto mo pumunta ng langit?
Oo.
I-surrender mo sa akin ang gamit mo para di ka pupunta ng impyerno. Ha?
Oo.
Poo! Surrender mo sa akin yan ha?
Oo.
Ano ang gabay mo? Demonyo, elemento? Ha? Demonyo, elemento, gabay mo?
Demonyo.
Hello?
Ano daw?
Anong gabay mo? Demonyo, elemento?
Demonyo.
Demonyo.
Ay, Diyos ko.
Nasaan siya? Nasaan niya? Di na babalik ang gabay mo.
Di na.
Patay na ang gabay mo. Sige, baklas, baklas. Pero pag ano sa kanya, sa hita niya. Sige. Ilapit mo to, nanay. Ilapit niyo po para maabot niya.
Oo.
Hayaan mo siya magtanggal. Siya may kasalanan, siya magtanggal. Huwag mo nang babalikan to, ha?
Oo.
Mahalin mo kapatid mo, ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Alam mo ba ang nagmamahal sa kapwa, may buhay na walang hanggan? Dahil sumusunod sa kalooban ng Panginoon, gusto mo bang ganoon? Gusto mo magkaroon ka ng buhay na walang hanggan? Titigilan mo ang kalokohan niya na.
Oo.
Saan mo natutunan niya magkulam?
Binili.
Binili daw.
Ha?
Binili.
Binili mo ng malaking halaga. Kanino?
Hindi ko kilala.
May nagtitirinda kaya digdig mga ano ni, mga ano, ito bagang bulto-bulto. Mga bulto. Naglalako.
May mga orasyon, orasyon, orasyon.
Siguro.
May orasyon ka bang binili?
Oo.
Susunugin mo na, surrender mo sa akin lahat, ha?
Oo.
Sige, pagalingin mo muna yan. Huwag mo nang ulitin yan, ha?
Oo.
Imbis na mahalin mo ang kapwa mo, huwag mo sasaktan. Lalong-lalo na kadugo mo.
Imbis tutulungan ka, hindi ka na matulungan kasi kanyang ginagawa mo sa kanya. Ha?
Oo.
Boo!
Kulog talaga. Si Satanas pa ang nag-aano.
Sige, meron pang konti.
Diyan sa kabila pa. Kabilang hita. Yan.
Dito, dito. Ayan.
Diyan ko lang. Agom sa ano, sa
Dito sa kabilang hita ni nanay. Yan, dyan. Meron pang ano, konti na lang. Anong gagawin mo to? Paparusahan, papatayin? Ah, sagot! Paparusahan mo ba ito? Papatayin? Ah, Papatayin mo.
Patayin.
May karapatan ka bang pumatay ng tao? Ha? Pinagkaloob ka ba ng Panginoon para pumatay ka ng tao? Ha?
Hindi.
Bawal nga yan eh. Masama pumatay ng tao eh. Itigil mo na yan ha.
Oo.
Ha?
Oo.
Kung gusto mo pumunta ng langit, humingi kang tawad sa Panginoon ha.
Oo.
Para patawarin ka ng Panginoon, maaga pa. Tapos tigilan yung ginagawa niyong yan, ha?
Oo.
Parurusahan ko kayo. Napakahirap maparusahan, di ba?
Oo.
Apoy pa lang yan, wala pang kuryente dyan. Itigil niyo na na.
Oo.
Matanda ka na ba? Tanda na?
Masyado.
Ano? Susunod, huwag kayong bibili ng ganyan na.
Oo.
Ha? Kaya maraming lumalaganap dito mga mangkukulam eh.
Grabe talaga ito sa klase. Maanggutan ka, maugmahan ka.
Ano po, nanay, pakiramdam niyo, nanay? Pakiramdam niyo po sa katawan niyo. Kung gumaan.
Maaga na.
Gumaan na po. Sige, meron pang konti sa hita niya.
Sa hita niyo, nanay, pakiramdaman niyo po. Ito kung gumaan.
Pagtindog mo niya.
Sige, at yan. Sige, hawak lang, hawak. Titigilan mo na to, ha?
Oo.
Nasa gabok lang naka-start.
Taas ang kamay. At humingi ka ng tawad sa Panginoon at sa gumagambala, sa ginagambala mo.
May akong tawad po.
Mangako ka na hindi mo na babalikan na.
Hindi na po.
Papatawarin kita, pero suko mo sa akin ang gamit mo. Akin na. Suko mo. Kuhanin mo sa katawan mo. Sige, lahat ng gamit, suko mo sa akin. Yung manika. Yung manika. Yung manika, nasa yung manika? Kuhanin mo, abutin mo. Sige, baklas, baklas. Gising, balik, balik sa katawan, balik. Balik.
Nanaan si Papa sana.
Tingin tuloy ka, tiya.
Kuya, na may asin na ini.
Pasensya na, ta.
Mo sa kabuka man kanya. Pagal naman.
Di ka mapapananghina?
Man.
Garo ka napagal. Di ko man kaya kakayanan ta ninenerbyos ako.
Oh, yan po kayo. Eh, kaman tubig, tiya. Tiya.
Ang papa.
Ubusin ko.
Yan po, ubos lang po yan. Tama lang kasi, taas na ano.
Maraot maray sa imo mindan, kuya. Madiklo, madiklo, pulang-pula.
Ay, kalayo, ano?
Muna, no? Yan, shout out po sa lahat ng muling nanonood sa aming gamutan. Mission po sa Bicol. Barangay Culasi. Nandito po tayo ngayon. At salamat po sa Panginoon at nagkaroon po ng kaginhawaan si Nanay. Ayan po siya. Ayan. Matagal na po kanyang iniindang sakit. Ayan. Marami rin po siyang pinuntahan, ngunit ngayon niya lang po naramdaman ang kaginhawaan sa kanyang katawan. Ayan.
Pasalamat kami dito, naka-live yan.
Yan, wala pong iba-iba po.
Maraming maraming salamat po.
Ayan.
Brother Ronald na lang kayo.
Apo Liwanag, Apo Ronald ng Guisit, Guimba, Nueva Ecija. Ayan. Handa pong tumutulong sa aking kapwa para magkaroon po ng lunas o kagalingan ng kanilang mga sakit. Ayan. Spiritual, physical pa ang ating gamutan. God bless po sa lahat. Shout out po sa aking mga kasamahan, mga Instrument of God, Team Apo ng Makati, Manila. God bless po sa inyong lahat.